Hello guys, what's up? Ay, gagawa tayo ng mga mini vlog natin na medyo educational naman na kahit puro kalokohan lang. Ngayon, meron kasing nag-comment dun sa account ko na sabi niya patingin daw ng mga linyada namin dito sa farm. Si Christian Paul. Ayan, shout out sa'yo. So ngayon, tatawagin din natin ang ating farm manager. Kasama natin si Kuya Lito! Yeah! <laughs> Ayan, si Kuya Lito. Ah, ito yung una nating ipapakita na isa sa mga linyada natin dito sa farm. Ang ating Perfection Roundhead.
Yung perfection po natin, ma'am, peacock po siya. Ah, uh, kung kanyang kulay, yellow peach. Bali, ito po yung father po ng mga binenta natin na broodstock, ma'am, na pure sa expo.
Ah, oh, alam nyo na, ito yung tatay.
Hanapin pa yung nanay.
Asan yung nanay?
Andun po, ma'am, sa ano, breeding pen.
Ah, wag natin siyang, um, ano, busy siya dun. <laughs> So, ito yung ano natin. Ayan, Perfection Roundhead natin. Ayan, nakikita nyo. Sa mga nagpunta sa expo, nakita nila to. At ubos. <laughs> Binila nila agad. Ito naman yung susunod natin na linyada. Ito naman yung S B R natin o Super Brown Red.
Uh, bali, ito po yung S B R natin, o tinatawag natin na Super Brown Red. Ito po yung pinaka-base bloodline ng Silvertaff Gamefarm. Bali, pinapasok natin siya sa Perfection Roundhead, Halsey, Tornado Hats, Dome. Itong nakaraan na taon, kaya pinasukan natin ng gray kung saan nagkaroon ng eighty percent winning percentage. Ayun po yung mga binahagi po namin sa inyo sa expo. Yung anak po nito ng mga babae, yun po yung mga binenta namin ng first day saka second day. Yun po yung mga nakuha nyo po.
Hmm. Yun, yung mga sold out ng maaga pa lang. Yung mga babae, mga two months old, no?
Tama, ma'am.
Ayan, yung mga two months old natin doon, yung mga, doon galing doon sa, sa S B R na to. Yan, kaya kung makikita nyo kung gaano to kaganda, ganun din kaganda lalabas dun sa mga binili nyo sa amin no expo. Ito naman sunod natin na linyada eh, yung ating gray.
Ito po yung ano natin, ma'am, tinatawag po natin na R M T Gray po, ma'am. Galing po kay Boss Ray Tolentino po. Bali siya po yung ano, ma'am, pinasok natin sa S B R, kung saan, ma'am, yung eighty percent winning percentage siya.
Mm-mm.
Yung mga ano.
Oo.
O bali,
Kaya lumabas dun yung ano natin eh, no? Yung galing yung mga hiraw natin, no?
opo, ma'am, yun po yung labas na niya, ma'am, hiraw.
Hiraw.
Malakas siya sa ano, ma'am, malakas siya sa taas. Tapos uh, multiple.
Mm.
Uh, tapos ang ano niya, ma'am, uh, ginagawa niya yung makakaya niya, ma'am, eh. Happy kahit na fatal siya, pinipilit pa rin niyang manalo, ma'am, eh.
Mm.
Mga napaka-dead game niya naman, oh.
Aba, maganda, maganda. Kaya ang ganda talaga na base talaga yung S B R natin. No, kuya?
Opo, ma'am. Ma'am.
So bali yun din ma'am, uh, napapaganda rin nung palo ng manok natin ma'am is yung sa tornado po ma'am. Bali lahat po ng process natin meron siyang ano, uh, one-fourth blood ma'am na tornado hatch.
Ng Tornado Hatch. Oo nga, no? Kaya ang ganda rin nung kakalabasan nung ano natin, eh, no? S B R tsaka Tornado na cross natin.
Opo ma'am, cross ma'am.
Ayan, speaking of tornado, ito na makasunod natin na lahi natin ay itong tornado natin.
So ito ma'am, bali yung tornado natin, ito rin yung father po ng mga broodstock na sinare natin noon sa expo.
Hmm.
Ito po ma'am, bali napakaganda po pag ipasok lahat sa linyada natin. Pag binigyan po sila ng one-fourth blood, uh, sa rindihan po ma'am, talagang lumalaban po sila ng patayan ma'am, hanggang sa may last breath na tinatawag.
Maganda. Diba, daig pa yung mga jowa nyo. Ito, pag ilaban kayo hanggang patayan ito. <laughs>
Uh, napaka, mas, napakaganda ma'am pagka one-fourth blood lang siya. Para at least ano,
Hmm. Parang, parang balance, no?
apo ma'am, yung ano niya.
Pero yun ang pinakamagandang ano dun, yung one-fourth blood niya lang ang isama na ipasok sa iba pang mga crosses natin.
Sa ipasok ma'am sa ano, process natin.
So, yun na nga. Kung gusto niyo pang ituloy namin to, like, follow, and share para sa part two. Thank you, Kuya Lito!
Salamat din po ma'am.
Ayan guys, tapos na yung ating part one. Gagawa tayo ng part two sa susunod para sa iba pa nating mga linyada. Kung interesado kayong malaman kung ano-ano pa yung mga linyada na meron tayo dito sa Silvertaff Gamefarm, huwag niyo kakalimutan na i-follow ako, like and share para naman updated kayo sa lahat ng mga happenings namin dito sa farm. At saka sa mga gusto nga palang uh, magpunta rito sa farm natin para tumingin at bumili ng manok. Ayan, dito lang po yan sa Tigbe, Norzagaray, Bulacan. Pwede nyo ring i-waze yung uh, Luis Gravador Senior High School para, kasi sa likod lang to nun. So, wala pa kasi, hindi pa kami nakapagpagawa ng signage para dun sa labas para mas madali nyong makita kung saan ang papasok dito. Pero pwede nyo kaming kontakin, i-message kung sakali, kung pupunta kayo para ma-assist namin kayo kung paano yung papasok dito. Ayan. Kaya ayan, para yan sa mga gustong bumili ng manok dito sa amin, sa farm. Ha, kaya kita-kits tayo sa susunod nating vlog. Bye!